Oyster sauce. Coffee stick. Ayan, meron tayong dalawang balot. Ayan. Mas mura. <laughs> Hindi nga lang fresh. Ayan, ah. Uy, may free tayo, guys, oh. Magic Sarap. May free tayong toyo. Malaking toyo. Ayan. 340 ml, no? Mas malaki pa yun sa ano. Diba? Nakatipid. Uy. Meron pala tayo nabiling, ay, hindi pala. Ano pala to? Birch spray. Meron tayong Bear Brand na buy 10, get 1 free. Ay. So, 11, no? 11 piraso yan. Meron naman tayo dito. Datu Puti patis. Ayan. At ating sugar. Oh my gosh. Only two. One fourth, one fourth. <laughs> One fourth, one fourth. Ya, nang kinaya. At yung ating Bear Brand swak na walang libre. <laughs> Ito may libre. Ah, diba? Yan lang ang napamili natin. Ito. Dalawa pala to. At yung ating suka. Ito ba meron? Ayun lang, no? Sa sobrang kawalan, ganito na lang ang nabili. Ayan, isang habang Energen. Yung ating Coco Crunch ang wala. Ayan, ating Magic. Wala tayong Coco Crunch. Ah, ito may Milo tayo. Milo. Milo, Milo.
Wala na, yun lang. Diba? Konti-unti na lang ang ating napapamili. Malaki to, no? Malaki yung 350. Kasi yung ano natin is 250 lang yun. Yung binibenta ko. Ayan. Yung ating Magic Sarap na ano, may libreng toyo. Ayan, ah, wow. Laki nga siya, guys. Malaki ang ating toyo. Oh, di may panggamit na tayo. Libre lang. Ano ito? Nakalagay. Recipe ideas. Ayan, ay. Free recipe book. Oh. Meron pang recipe book. Ah. Siguro ito dito naka, ano. Ito, oh. Saan ba? Ano ito? Ayan. Ay! Tanggalin natin. Nakadikit ang ano, <laughs> recipe. Free recipe book. Ano naman kay luto meron dito. <laughs> Pinapahirapan. O, diba? Baka mapunit pa to. Oh my God, sobrang dikit. Diba? Isang kamay lang yung gamit natin. Sobrang dikit naman. Napakadikit. Oh. Ayan ay 16. 16? 16 ba? 2, 4, 6, 18. No, 13 man lang. Ay. 13, 13. Ay, tama kasi 26. Ay. Dapat ano pala kasi 16, 16, dapat 32. Mali. Si ate mo.
Kumain na?
Ay, yung ano doon, hindi niya kinain?
Ano?
Yung may lugaw doon na nilagay ko sa kanya.
Kumakain. Ayaw niya.
Anong ayaw? Eh, yun nga yung ano. Para hindi siya mag-ano. Ayan, guys.